Kini-question po na itong si Harry Roque, ano ba kasi daw ang nagawa or ginawa ni Attorney Leni Robredo bilang Vice President? Kaya hindi daw dapat ipagkumpara yung kanilang number of security personnel. Napakalayo kasi ng agwat. At ako po'y nagulantang na mas marami pa pala etong security personnel na itong si Tambaloslos kesa sa nasa Malacanang ngayon. Yun pala ang totoo. People say that during Leni's time, her security detail was not this large. Sabi na itong si Roque. Pakatandaan po natin ito. That's natural because what did she do? Sabi na itong si Roque. O ayan. What did she do? <laughs> Kini-question. She was just a decoration. Palamuti lang daw si Attorney Leni Robredo. At uulitin ko wala daw banta sa buhay ni Attorney Leni Robredo. Totoo yon. Wala po talagang banta. Dahil mabuting tao. Dahil walang inagrabyado. Nagtrabaho ng tama. Ganyan po si Attorney Leni Robredo. Maraming natulungan at nagpakita ng totoong pagmamahal sa ating bansa bilang isang public servant. Naging ganon po ang sitwasyon. Nagsilbi sa ating bansa si Attorney Leni Robredo. Hindi katulad ng mga idolo mo, Mr. Harry Roque, na pinagsisilbihan ng ating bansa. Si Digong, pinagsisilbihan ng mga senators. Ilang senators. Si Sara Duterte, pinagsisilbihan ng sandamakmak na security personnel. Yan po ang pagkakaiba. Nagsilbi sa ating bayan si Attorney Leni Robredo. Ang mga Duterte, pinagsilbihan ng ating bayan. Hindi niyo yan alam, <laughs> Mr. Harry Roque? At yung sinasabi niyo po na walang banta kay Attorney Leni Robredo, siguro oo. Ang nagbanta lamang po kay Attorney Leni Robredo ay yung takot na takot sa kanya na si Digong at ang mga Duterte. No threats to VP or former Vice President Leni Robredo. Yan ang sabi na si Harry Roque. Kay Sara daw maraming threat dahil nga itong si Duterte daw ay maraming ipinatumba. Take note, ipinatumba. Nasa kote, nakulong na mga drug lords. Saan? Ba't hindi niyo naman po binalita yan? Ba't hindi niyo naman po ginamit ang mga troll farms niyo para ginamit yung, or para ibinalita itong natiklo ng mga drug lords? Dahil ang naging balita po ng panahon na yon ay ang mga kababayan nating inosente na pinapatay. Marami daw banta sa buhay nga na si Sara Duterte at yun nga, sabi, ang mga threat na yan don't only come from the CPP-NPA, they also come from drug lords na kuno nga ay kinalaban ni Digong. Wow! Punyetang ito, yung mga drama niyo po, sa tingin niyo, kakagatin pa or paniniwalaan pa yan ng mga kababayan natin? Hindi na.
So ang totoong nagbanta talaga ay atong si Digong kay Atty. Leni Robredo. Yun lang. Sige, subukan mo. Matagal na akong maraming gustong sabihin sa'yo. Ireserba ko. Waswasan kita ng husto. This is your nightmare. Yan po ang banta ni Digong kay Atty. Leni Robredo. Babae na naman ang kanyang pinagbantaan. Takot sa mga babaeng katulad ni Senator De Lima, Senator Risa Hontiveros, at Atty. Leni Robredo dahil alam nila, alam ni Digong na sila ang may kakayahan na patumbahin siya. Good luck.